Kim Chiu at Paulo Avelino nagluluksa ngayon sa pagkamatay ni Deo Endrinal. Pumanaw na ang TV executive na si Deo Endrinal, pinuno ng Dreams Cafe Entertainment sa ABS-CBN at Viu Philippines, noong ika-3 ng Pebrero sa edad na 60. Ilan sa mga proyektong pinangasiwaan ni Endrinal bilang pinuno ng Dreams Cafe Entertainment ay ang ASAP, FPJ's Ang Probinsyano, May Bukas Pa, The Vast, Linlang at marami pang iba. Si Paulo at Kim ay matindi ang pasasalamat sa yumaong producer dahil siya ang nagbigay ng kanilang proyektong Linlang at ang bago nilang proyektong What's Wrong with Secretary Kim na mapapanood sa July 2024. Ang yumaong producer mismo ang nakadiskubre kay Kim at Paulo sa aktingan at siya ang dahilan kung bakit may love team na KimPau ngayon. Si Sir Deo ay isa sa pinakamalaking rason kung bakit successful ngayon si Kim Chiu dahil siya lang naman ang nag-produce ng mga sikat niyang pelikula, kabilang dito ang Sana Maulit Muli noong 2007, My Girl noong 2008, Tayong Dalawa noong 2009, Kung Tayo'y Magkakalayo noong 2018, Ina Kapatid Anak noong 2024, Ikaw Lang Ang Iibigin noong 2018, Love Thy Woman noong 2020, at Linlang noong 2023. Pati din si Paulo Avelino, sumikat ang aktor dahil sa kanya, kabilang dito ang kanyang pelikula na Walang Hanggan noong 2012, Kahit Konting Pagtingin noong 2013, Honesto noong 2013, Sana Bukas Pa Ang Kahapon noong 2014, The Promise of Forever noong 2017, Asintado noong 2018, The General Daughter noong 2019, Walang Hanggang Paalam noong 2011, Marry Me, Marry You noong 2022, at Linlang noong 2023. Kaya ganoon na lang ang pagluluksa ng KimPau dahil siya mismo ang bumuo at nagbigay ng oportunidad na makilala silang pinakamagaling ngayon na aktor sa Pinas.